Haba ng pila pa. Kanina pa ito mapila. Pagdaan ko dito mapila. Hanggang ngayon mapila pa rin. Mayong ibang sardinas. Ayan, mga sardinas. Mayong sardinas na mega.
May nahulog.
Mm. Mega. Nahanap ko sardinas na mega. Mayo. Mm. Ah. Ano daw? Ano siguro? Mega. Ano iba? Ano daw? Fresca. Ano kaya? Masarap ba to? Fresca. Mayo man na iba. Hmm. Yan. <laughs> Kaurubusan na din ano.
Ito sa may noodles. Ayan. Hindi mako ako kaini. Ay, konti na lang. Hindi tayo nito. Kasi kahit saan to pwede itong sutanghon. Kaurubusan na din, oh. Kuha din tayo nito. Kahit limang piraso. Ayan, mga noodles. Panic buying na. Nag-panic buying na. Kuha din tayo nito. Lima. Yan, oh. Wala na. Yan na lang ang available. Wala na yung iba. Yan na lang ang available. Puro Lucky Me. Wala na, oh. Yan na lang ang available nila. Puro ito na lang. Wala nang iba. Hmm. Puro Lucky Me na lang yan, oh. Yan. After ng bagyo, ito na. Excuse me po. Kiagi po. <laughs> Kiagi po. Oh, mayo na talagang iba. Puro kanton na lang. Na, ibig sabihin, naubos yung ano. Naubos yung noodles. Puro kanton na lang. Wala nang noodles. Ayan na lang siya, oh. Puro kanton. Ibig, naubos na yung mga noodles. Kasagsagan siguro na lang.
Just may message up tigdi, oh.
Hmm.
Ibang flavor ba ganyan may
Ayan, oh.
Yun na yan.
Doon tayo sa kabila.
O, yun na yan.
<laughs> Wala na. Naubos na yung mga noodles. Lahat na lang nandito yung mga Lucky Me Pancit Canton. Siguro yung kasagsagan ng bagyo, yan ang una nilang kinuha, yung mga noodles. Mga chicheria. Yan lang siya. Yan, mga bigas. Dami bigas. Mga, mga bigas. Doon tayo sa ano. Yan, oh.
Yung diaper. Bili ako nito. Lagi. <laughs> Ito yung mga diaper. Ala, ayaw dumating yung parcel na in-order ko sa TikTok. Hindi pa nila pinapadala. Nahihirapan pa ata sila mag biyahe papuntang Bicol. Kaya magtsatsaga tayo ng diaper dito. Hindi kasi ako bumibili ng diaper sa mall kasi mahal. So ngayon, oh, kamo, six hundred ten. six hundred ten, three hundred five, dalawa na. Makuko diaper. Makuko din yung in-order ko eh. Ilang piraso kaya to? twenty-four? twenty-four piraso. Ay, patay tayo dito. Ito, baby ko. Medium. Magkano kaya ito? Ay, ay, ay. Ito naman. one seventy-six. Ano ba? Magkano kaya ito? Ito, twenty-four din X L. Ay, nako. Yan. Ano ba kukunin natin? Pwede na siguro. Ito lang na siguro ang medyo mura dito eh. three hundred ano. Wala akong choice. Ito ang bibilhin ko. Magkano na kaya to? Ito sana umura na to oh. Kaso large. Dito kasya kay Bella. Ano kaya? Large. three hundred five. Pwede na siguro ito dalawa. three hundred buy two get one free. three hundred five na siya. Di pwede na ni. Large.
Large, large. X L naman. Layo na medium. Dapat medium. Medium si Belle. Walang medium. Medium, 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 medium. Mayo medium. Dalawa. Okay. Inay, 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 inay. Tubig. Ayan, nakaurubusan din ang tubig, oh. Ubos yung tubig dito, oh. <laughs> Naubos ang tubig. Ubos. Ubos ang tubig. Mayo ng tinapay. Ubos ng tinapay.
one twenty-eight po.
Ubos na yung tinapay. O kandila. Pati kandila nagkakaurubusan. Ah. Kandila. Mayo na bagang tinapay digdiyo. Oh, pati. Ano ba yan? Yun na lang daw. Okay. Wala, okay na. <laughs> Nag-brown out pa ang dipungal. Ano ba yan? Nag-brown out pa. <laughs> Brown out. Oh my gosh. Nag-brown out na. Patay tayo dyan. Mabayad na. Nag-brown out pa. Ayan, oh, tinapay pala. Kaso mahaler. Mahaler ang tinapay. Ayun.
Ay, seryoso?
Hindi na kita magbakal tinapay ta nagkakaurubos ang tinapay. Hmm.
Ayan na.
Ako na mabayad.
Bayad na kita, mabayad na kita. <laughs> Hindi na kita magpila.
Duwa niya ang dumating. Sabi ko, sarap sa
Tinapay. Ayan, pauwi na rin. Pub house. Ay, pizza house lang pala. Iba man. <laughs> Pizza house. Pizza house pala. Bakong pub house. <laughs>
Ibang branch yun, mama.
Ibang branch na lang to. <laughs>
Duwang Hawaiian.
Avocado.